Sa iba pang balita, gagawin ng Commission on Elections ang lahat ng legal na paraan upang huwag mauwi sa mano-mano ang 2016 national elections. Ito ang balita ni Victor Cosare.
We're determined not to go manual. Remember, the threat of returning to manual elections has been around since 2009.
Ito ang tugon ni Comelec spokesperson James Jimenez sa pangamba na bumalik sa mano-mano ang halalan sa 2016 matapos maglabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order upang pansamantalang pigilan ang implementasyon ng kontrata ng Comelec at Smartmatic para sa diagnostics at repair ng mga lumang PCOS machines. Gagawin ng komisyon ang lahat ng legal na paraan para manatiling automated ang halalan sa 2016.
There are remedies available and we can work on getting this TRO lifted.
Under Republic Act 9369, it's really stated there that after the pilot of 2008, then all elections should be automated.
Kanina nagpulong ang mga opisyal ng Comelec upang pag-aralan ang mga posibleng mangyari at ang mga alternatibong hakbang na gagawin ngayon at naglabas na ng TRO ang Korte Suprema. Samantala, ikinatuwa ng grupong Automated Election System Watch o AES Watch ang TRO na ibinigay ng Supreme Court. Ayon kay Dr. Nelson Celis, ang tagapagsalita ng grupo, itinuturing nilang bahagi ng kanilang tagumpay ang TRO sa kontrata ng Smartmatic. Ngunit para sa Comelec, walang dapat na ipagbunyi dahil hindi pa pinal ang desisyon ng Korte Suprema.
Comelec hopes that we will be able to convince the court and be given the opportunity to convince the court that we are right.
Umaasa ang Comelec na mareresolba ng SC ang usapin sa lalong madaling panahon upang maituloy sa taong ito ang pagsasaayos sa mahigit 81,000 PCOS machine na gagamitin sa 2016 elections. 5 buwan ang target upang matapos ang proseso ng pagsusuri at pagkukumpuni sa mga makina. Hindi naman bukas ang Comelec na idaan sa bidding at mauwi sa ibang kumpanya ang kontrata sa diagnostics at repair sa mga PCOS machine.
Yung Smartmatic ang best suited to do this, no? Sila yung may pinaka established na kakayanan, sila yung nakakaalam ng makina.
Isa naman sa ikinukonsidera ng Comelec ay kung ang mga sariling tauhan na lamang nito ang magsagawa ng diagnostics at repair sa mga makina. Kumpiyansa naman ang Smartmatic na oras na madinig ng Korte Suprema ang paliwanag, makikita nito na hindi labag sa batas ang kontrata gaya ng nangyari noong 2012. Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.